Ang tamis. Sarap ng biko. Ayos mo na lang.
Nag-picture ka lang, palisin mo na ako. Ano ba?
Ayos ka muna, hindi ko ano kasi yung ulo mo eh.
Siyempre, tapos na kayo kumain. Si Mami naman. Hmm? Gusto niyo to? Sure? Pag ikaw di kumain ng apo, ay ano, pakwan. <laughs> Pinagloloko niyo ang tatlo ah. Ano? Gusto niyo? El, gusto mo kumain, El? Ha? Shh. Ano, gusto niyo kumain? Pakwan? <laughs> Di ka naman nakain ng pakwan ah.
CJ with her, trying to get it to Z. He's being held by Dort, so they go the other way. CJ has got the runner. Now shot clock all the way down. Going up. He's got some space on Gilgeous-Alexander. Picked up by Giddey.
Miyerkules Santo na pala ngayon. Holy Wednesday. No?
Coach calls the play.
Opo. Gusto niyo kumain? Sama? <laughs> Ang kulit ng pusa namin, guys. <laughs> Sama? <laughs> Ah. Ah. Chung, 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 chung. <laughs> Gusto mo, El? <laughs> Niloloko lang kita, El. Ah, ayan pala si Happy, oh. Ah, gusto mo, Happy? <laughs> Ah. <laughs> Ah, bye-bye. Bye-bye. Happy weekend. Happy Halloween.